Alright. Balita ko. May nagdidiwang na. <laughs> Ano yun? Inintay nyo lang na mawala yung channel ko, may strike yung channel ko, saka kayo magsisitahulan. Anak sa iring naman. Anong klaseng yung ah, laban yung gusto nyo? Ah, kung kailang hindi ako makakasagot sa inyo, saka naman kayo nagsisitahulan dyan. Anak sa iring naman. Oy, Doklat! <laughs> Nagdidiwang ka na raw ah. Anak sa iring, pinatunayan mo lang na talagang duwag ka. Bakit? Ngayon ka lang nagpakita ng mukha mo kung kailang wala na ang channel ni KaPESO. Anak sa iring naman. Inintay mo lang talaga bago ka makalabas dyan ang pagmumukha mo. Ibig sabihin, duwag ka. Ngayon ka lang nagpakita kung kailan na alam mong hindi na ako <laughs> makakabuntot sa'yo sa live mo. Pero, oh, may bago tayong YouTube channel. Hmm? Okay? Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Don't forget to like, share, and subscribe our new YouTube channel. Bagong tambayan ng mga supporters ni KaPESO, viewers, at higit sa lahat, mga bashers. Okay? Maraming salamat. Bye-bye po sa ating lahat.